Hindi lahat ng pakiramdam ay galing sa Diyos. May pakiramdam galing sa demonyo. Kaya dapat marunong din tayong dumistinguish kung ang pakiramdam mo galing ba sa Diyos o kung ang pakiramdam mo na nararamdaman mo galing sa demonyo. Tuturuan ko kayo ng bagay na espiritual, mga kapatid, sa turo ng Diyos sa Biblia. Ang isang babae, babaeng may asawa, ano yan eh, may nararamdaman yan sa asawa, sa pagsasama nila. Meron dalawang bagay na pwede siyang maramdaman. Isang bagay na udyok ng Diyos. Isang bagay na udyok ng kalaban ng Diyos. Ang isang bagay na yan ay pwedeng yung selos. Pwedeng ang selos na nararamdaman ng isang babaeng may asawa ay nakakaramdam siya dahil kinakalabit siya ni Satanas. Pero pwede rin na ang selos nararamdaman ng isang may asawa, eh udyok ng Espiritu ng Diyos. Alam niyo ba yon? Hindi lahat ng selos masama. Mayroong selos o paninibugho na galing sa Diyos. Makinig kayong mabuti sa bilang. No?
O pagka ang diwa ng paninibugho ay sumasa isang lalaki at naninibugho sa kanyang asawa, ay pahaharapin nga ang babae sa Panginoon at gagawin ng saserdote sa kanya ang buong kautusang ito.
Ayan. Pagka nakakaramdam yung lalaki ng paninibugho, may utos ang Diyos eh. Maari kasi yung paninibugho, dalawa eh. Yung paninibugho na naramdaman ng lalaki ay dahil sa tinutukso siya ng demonyo. O maaari naman, udyok yon ng espiritong nanggagaling sa Diyos na para yung lalaki ay magkaroon ng nararamdamang paninibugho na talagang ang asawa niya nagtataksil. Iyan ang sinasabi sa kautusan sa Lumang Tipan, mga kapatid. Ang punto ko dyan na gusto ko maintindihan nyo, dalawang damdamin yan. Kung ang paninibugho ng lalaki ay udyok ni Satanas, maninibugho kahit walang dahilan.
Pero kung ang paninibugho, eh kaya pala naninibugho, may nararamdaman siya, nauudyukan siya ng gabay ng Diyos. Kasi yun talagang yung asawa niya, ano? Nagtataksil sa kanya. Kaya papaharapin sa saserdote yung babae at pasusumpain. Pagkatapos eh, papainumin ng tubig, nung unang tubig, dalawa kasi papainumin. Papainumin ng tubig, pagkatapos eh, et cetera, haba nun eh. Yung babae ay namaga ang katawan, nang lumo ang hita, lumaki ang tiyan. Ayun, ibig sabihin, talagang yung babae naglalaro ng apoy. Nakikiapid sa hindi niya asawang lalaki. Meron siyang ibang lalaki sa buhay niya. Pero, pagka yung babae naman, eh hindi naman nadumhan, malinis naman. Lumalabas, yung lalaki ngayon ang tinatrabaho ng demonyo. Kaya ang trabaho ng demonyo, dalawa. It's either yung babae o kaya yung lalaki. Yung babae, tatrabahuin ka para makiapid ka sa ibang lalaki. At yun naman lalaki, paghihinalain ka sa asawa mo na hindi naman pala totoo, eh naghihinala ka at nagseselos ka. Kaya yung pagsiselos, dalawang punto yon. Isang pagsiselos na mula sa Diyos at isang pagsiselos na mula sa tukso, udyok ng demonyo.